Teka <laughs> muna. Ano yung may problema? Yung cellphone, hindi yung tao. Hindi <laughs> yung cellphone. Si yung cellphone, may problema. Oh. May <laughs> e problema. Okay, sige. Ulitin, ulitin. Ulitin. Nakalagay dito. Oh. Give me oh. your phone. <laughs> give me <laughs> your... <laughs> oh. Give me. <laughs> yo... <Hey>! Give me 1,000. Oh, sige. Wala pa problema. Wala. Oh, sige. Oh, wala. Wala, sir. Ang may problema daw silpon. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ulitin daw, uh, ulitin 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 kasi may problema e, daw silpon. Ah. Ano 50, 50, nakalagay 50. Nakalagay dito. Okay. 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 sa Okay. Tag 1,000 1,000, 1,000 Ah, oh, okay, sige Kita amanah sempurna. Isyarat <tipas>

תן לנו סלמים! סלמים! סלמים!